Walang tigil ang gulo Sa akin pag-iisip Mula nang tayo'y nang pa siyang maghiwalay Nagpaalam Pagkat di tayo bagay Nakapagtatakay Napalaran. iba Di ilang ulit ka nang nagpaalam Bawat paalam ay puno ng iyakan Nakapatatakan 🎵 Tapos sa... Nah, 🎵🎵 Labanit ang pag-aluma 🎵🎵 Tapdamin at puso'y Wala nang maibubuga Wala na akong maramdaman. Walang tinigil ang ulan At naasaan ka araw na ng sa isa tisa? Wala na bang nananatiling pag-asa